Hello! Biyahe tayo. Ito, vlog-vlog lang. November 1. Oo, diretso na tayo, ano, Sangandaan. Oo.
Punta tayo sa kaliwa, dito maluwag. <laughs> Anong, ano to, big bike. Silipin natin. Ayun, balik tayo sa kanan. Pakanan tayo dito sa circle eh. <clears throat> Libre. Pasok.
Mahina. Oh. Mahinang nilalang. Yeah. Kung nag-backpack tayo, tapos ang problema, no? Maliligo sa putik si M. Oo. Di bale naka-jacket ka eh. Di bale, at least alam nila. Ay, umuulan pala sa baba. <laughs> Inaabot kami ng ulan. Ulan, araw, ulan, hinto, ulan, hinto. Next sun, ano? Baguio. Kaya? Hindi. <laughs> Ay, ganito. Yun.
Oh, wala. Tatlo o apat na sementeryo yung nadaanan natin papanik ng ano. Parang apat yung nadaanan namin sementeryo, papanik pa lang ng bundok yon. Tapos yan, umuulan na naman. Oh, yeah. At ako. M. Ganda ng panahon, no? Sana hindi kami abutan ng ulan. Gunggong! Chill-chill lang. Chill-chill lang. Oh. Ang ganda ng araw. Ang ganda ng panahon. Sakto-sakto pagmumotor. Hindi. Ganda, oh.
Hindi naman gano'n nagmo-moist tong visor natin. <laughs> Lakas ng ulan guys. Putik. Bali kita naman natin yung daan. Yung mga ganito, hindi na tayo para gumilid dito. Dire-diretso na tayo. Matutuyo din tong damit natin doon.
Dito tayo ngayon sa ano, Tanay Highlands. Maiba naman. Ang dami, oh. November 1. Cake. Cake. Tinanggal ko na yung ano, helmet. Tapos dito tayo nag-park. Pasok tayo, pasok. Ayun. Mas maganda yung view dito.
Ulitin ko ba?
Laki ng place, oh.
Ah. Nandun na sa loob eh, sila Ronald. Ikutan lang natin. Dito sana kami. Habang kumakain, kahit abutan tayo ng ulan yan. Laban na sa ulan. Ito, hindi ko alam ano meron dito sa baba. Ayan. Tas, umorder na din ako kanina. Baby back ribs. Baby back ribs. Ayun, may mga ano, may tent sa baba oh. Tsaka manok. Kaya yan. Sa kanila kaya yan. Pwesto muna tayo. Basang basa ah. Oh, hi, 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 hi.
Mexican food court natin.
Galit na galit yung kasama natin eh. Yan eh.
Sige, isang ano, Mexican food para
So, masaya ka na ngayon ah. Mamaya maliligo ka sa putik. Tapos na kami kumain. Nag-ice cream oh. Malamig.
Sarap pala mag-ice cream sa mataas na lugar, tapos umuulan.
Mukhang naiinitan ka. <laughs> Pati ako nang <laughs>
Uwian na.
Grabe. Kawawa naman yung asawa ko. Maliligo na talaga ng ano. Ayan oh, putik. Brown na yan eh. <laughs> Okay lang, tubig lang eh. O puti.
Shell Boso Boso.
Tulog po si Daddy.
Daming ayaw mabasa ah. 3. 3.
Buntot lang tayo dito kay Kiel. Tapos ay, lapitan natin. Nasa gawa ano, video natin ng ano, close up. <laughs> Grabeng ulan to. Kiel! Ay, wala pa palang ano, cardo si Kiel.
Habulin natin naman si Ronald. Ronald naman ang video natin. Basang-basa sa ulan. Eh, nag-intay kami kanina kila Ronald sa may Marikina. So tumawag na yung ano, kailangan ko na makauwi. So mauna na tayo. Pero dahan-dahan lang din tayo, baka sakali abutan tayo nila Ronald. Oh, sorry, sorry. Mukhang hindi na tayo mag-aabot ah. Letre. Ayun na. Wala na, hindi na kami nag-aabot. Dumiretso na din ako ng Sangandaan. May sementeryo dun eh. Pero tingin ko naman kanina is ano, maluwag. So tama naman. Ah, kahiwalay pa. Sorry, sorry, sorry. Ito gawin natin parang raider to guys. Kasya to. Yun oh. Green mo. Let's go, let's go. Kailangan na natin makauwi. Aalis na yung yaya ni Tati. Ang ganda din ano no, kasi more on sa mga video natin is gabi. So next, damihan din natin itong mga video natin ng ano, umaga para kita nyo naman yung pinupuntahan natin.
So, dahan-dahan ako, nandito pa din, nandito na kami sa Navotas. Dito ko na din puputulin guys yung ano, message na lang, may message ko na lang sila. Dito ko na puputulin yung vlog, please. Like and subscribe sa ating YouTube channel. Tapos, please follow my FB page. Thank you, thank you. Happy Halloween!